Dapat po, Mr. Bong Go, sabihan niyo si Bato na huwag pahalata. Kasi halatadong halatado tong si Bato de la Rosa eh. Tapos ngayon, sasabihin niyo na hindi kayo nababother, hindi kayo nag-aalala, wala kayong pangamba. Dito sa inirekomendang kaso ng Quadcom sa DOJ na crimes against humanity. Abay, malala yan. Hindi talaga kayo nag-aalala? Alam niyo po, matindi ang pag-aalala. At dinamay pa kayo ni Mr. Bato de la Rosa. Matindi po yung kanyang pag-aalala na posibleng hindi kayo makapasok at manalo sa election sa susunod na taon kung matuloy itong kaso. Makakasira ito sa inyo? Totoo. So sasabihin mo na naman, unfazed, not bothered, not worried. Oh! <laughs> Una nang sinabi po na si Bong Go na kuno ay hindi siya mukhang kriminal. Ay sino po ang mga mukhang kriminal? Si Bato at si Digong at yung iba pa. Tama ba? <laughs> Minsan po kasi, ito nakakagigil din ano, minsan yung pagmamalinis nyo, akala nyo talaga, kayo na yung malinis. Yung mga taong mukhang hindi kriminal, sila pa po yung malala, yung kulo sa loob. Sabi kasi, Senator Bong Go said he is ready to face the crimes against humanity case in the courts upon the recommendation of the House of Representatives Quad Committee. Ready to face. Pagsabihin niyo rin po si Mr. Bato de la Rosa kasi para sa akin, yung mga statement na Mr. Bato de la Rosa, yun po ay nagre-represent ng saloobin niyo rin. Lahat kayong akusado. Ganyan na ganyan. Si Bato kasi, kadalasan, hindi nag-iisip. Taklesa. Okay? Kaya nasasabi niya lahat ng kanyang saloobin. Pero yung sinasabi na, kita-kits daw sa korte, ha? Pero yung sinasabi mo, Mr. Bong Go, na you are unfazed, that you are not bothered, malabo yan. Malabong malabo yan. Dahil siguro kung ganun talaga ang sitwasyon, baka ngayon, wala kang sinasabi, nagsasmile ka na lang. Ang dami niyo pong bulalas. Bakit ika mo? Hindi ka daw mukhang kriminal. Bakit ka daw dinamay? Oh, pinangunahan niyo ng depensa niyo sa sarili niyo. So, ang ibig sabihin niyan, guilty kayo. Ganyan po ang mga taong guilty, okay? Uunahan talaga ng depensa. Hahanap at hahanap ng depensa muna para sa sarili niyo. Kaya obvious na obvious na kayo po ay bothered at kayo po ay takot. Good luck.